Ano po? Nung 3 araw po, Wednesday, Thursday, Friday lang po, ano, last week, nagkaroon ng joint exercises po dyan ng Philippine Navy tsaka yung US Navy. Eh, nagmamanman po eh, no? Tatlong barko ng People's Liberation Army Navy. Nandun din po, ali-aligid. Yun po ang nangyayari ngayon eh, no? Na parang dati lumalayo sila eh, pero ngayon for the first time, lumapit sila eh, na para mag-surveillance doon sa joint exercises.
Yeah. Oh.
Malamang yan, kinukunan nila ng retrato, mga ganon po eh.
Yeah. Yung ano, yung sa exclusive economic zone naman of every state, under UNCLOS, there is freedom of navigation.
Opo.
So the Chinese can be there also. We cannot stop them, no? We cannot bar them kasi may freedom of navigation.
Opo.
Okay lang, manood sila, kumuha sila ng picture, wag lang sila manggulo, no?
Opo. Opo.
So, ganyan naman ang position din ng US sa exclusive economic zone.
Opo.
Kaya sabi ng US, pwede kayo manood sa amin, pero dapat wag kayo not obstruct, no? Kasi yan ang din ang ginagawa ng US pag nag conduct ng naval drills ang People's Liberation Army Navy sa exclusive economic zone ng China, nanonood din yung mga Amerikano, yung warships pinapanood rin nila, they take pictures.
Oho. Oho.
Okay lang yun. That's
Oho.
fair.
Opo.
Pero ang gusto natin, China, okay, you can watch us kasi exclusive economic zone yan.
Oho.
And then doon naman sa exclusive economic zone ng China, ganyan din tayo.
Oho.
US will also do that. So they will recognize ang ating EEZ and we will recognize their EEZ.
Oho. Oho.
Ang problema, one way ang China eh.
Pero may... Oho.
Sabi nila wala kayong EEZ dito, amin ito. Yun ang problema.
Oh, ay, hindi po EEZ ang tingin nila rito sa kanila. Teritoryo po nila eh. Territorial waters.
Yeah.
Oho.
Tama ka. That's why ang solution natin dyan to counter it, let's invite all the navies of the world to sail there.
Oho.
Para yung lahat na navies of the world, sabihin nila, ito, exclusive economic zone ito ng Pilipinas under the arbitral award.
Opo.
So in effect, they are enforcing the arbitral award.
Oho. Oo. Hindi pwede maging territorial waters kasi ang territorial waters hanggang 12 nautical miles lang po eh. Di po ba?
Tama, oo.
Oo. Eh ito eh, nasa, pag umabot na sila sa Zambales, eh, nasa 700 nautical miles na sila noon eh.
Yes, mga 700 to 800 na yan.
Ah, oo, 750. Pero yung pong ano kasi bago po magkaroon ng mga ganitong joint exercises, ano po, joint drills, nag-i-issue po tayo ng notice to mariners eh. Huwag kayong lalapit sa mga araw na ito kasi magjo-joint drills kami rito, may mga pasabog kami, ganyan-ganyan. Eh lumalapit yung People's Liberation Army Navy, eh kumahagip sila ng mga bomba o mga missile. Paano yun?
Well, that's their own lookout kasi may notice sa kanila eh.
Oo.
Alam naman nila na dapat wag sila lumapit. As long as may notice sa kanya, the US tayo, we comply with the yung regulations, no?
Oho. Okay. So, mabalik tayo doon po sa